Belle Mariano may bagong nilabas na music video at hinangahan ng mga netizen ang kanyang boses dahil napakalamig at napakasarap pakinggan. At usap-usapan sa kanyang music video na ang nagda-drive ay si Donny Pangilinan dahil namataan siya sa salamin. Dahil side view pa lang, Doning Donny na. At syempre, ang supportive na boyfriend ni Belinda ay napapost sa kanyang social media account at tanong ng marami, sino kaya ang nagpicture dito? Kung matatandaan ay si Donny at Belle ay parehas na parehas sila ng background. Dahil usap-usapan na may nakakita nung nagsushoot si Belle ay kasama ni Donny ang mga kasama ni Belle. Panoorin kung paano pakiligin ni Donny ang kanyang tink. Grabe, napakasarap nilang panoorin. Kaya maraming netizen na gustong-gusto na ganyan ang relationship. At narito naman ang mga komento ng mga netizen. Si Donny yan kasi may picture si Belle, yan ang suot yellow na kasama si Donny, hiwalay lang mga kasama nila. Hindi maitatanggi na si Donny Pangilinan talaga ang nag-drive para kay Belle dahil nung unang interview nila natanong si Donny kung anong title if ever nagagawang kanta si Belle at ang sagot niya noon ay Road Trip. At eto nga ang unang ginawang kanta ni Belle at ang title pa ay Road Trip.